Ang mga daing ng kababaihan sa South Africa. Kamusta? Mula noon hanggang ngayon, ang mga kababaihan ay laging minamaliit at hindi pinapahalagahan dahil sa impluwensya ng kulturang mas pabor sa mga lalaki. Sa panahon ngayon, ang kaugaliang ito ay nabawasan na. Ngunit sa ilang bahagi ng lipunan ng Pilipinas at maging sa mga mauunlad na bansa, ito ay umiiral pa rin. Ang mga kababaihan ang mas mahinang kasarian, kaya't madalas silang minamaliit hanggang sa punto na sa sobrang sama ng loob ay pinipili na lang nilang wakasan ang lahat. Bilang isang umuunlad na bansa na naghahangad na maging global citizens, marami tayong mga ahensya at asosasyon na nagpoprotekta sa karapatan ng mga kababaihan. Ito ay isang magandang senyales. Gayunpaman, si Luyanda Botha, ang karakter sa kwentong isasalaysay ko, ay walang ganoong makabagong pananaw. Ano ang kanyang ginawa para magdulot ng galit sa isang buong bansa? Makakaahon kaya ang mga mamamayan at lalo na ang mga kababaihan sa South Africa mula sa kanilang kalagayan ng paghihirap sa panahon ng kapayapaan? Ang isang pampublikong opisyal ay isang mamamayan na nagtatrabaho ayon sa posisyon sa isang pampublikong unit. Sila ay tumatanggap ng sahod mula sa pondo ng unit. Kaya naman, hindi madali ang maging isang pampublikong opisyal. Matapos suriin ang kanilang pagkatao, personal na impormasyon ng malinaw at detalyado at makapasa sa pagsusulit, sila ay tinatanggap sa trabaho. Lagi tayong nakakaramdam ng kapanatagan kapag nakikipag-ugnayan sa kanila, mga tapat na lingkod bayan. Ngunit ano ang nangyari kay Luyanda Botha? Paano niya nagawang mag-udyok ng isang pambansang protesta? Paano nagdulot ng malawakang protesta at galit sa buong South Africa ang malagim na kaso, kasabay ng pagkawala ni Uyinene Mrwetyana? Ang ating paglalakbay ngayon ay magdadala sa atin sa isang bansa na itinuturing na medyo malayo sa Pilipinas. Halina't bisitahin ang masigla at maingay na bansa, ang South Africa. Mula sa magagandang asul na baybayin hanggang sa malalagong kagubatan, ang South Africa ay isang bansa na may likas na kagandahan. Kaya naman, ito ay naging isang sikat na destinasyon sa mga nakaraang taon. Matatagpuan sa magandang kanlurang baybayin ng South Africa, ang Cape Town ang pinakamatandang lungsod sa bansa. Ito ay isang maunlad na lungsod na may malakas na ekonomiya dahil sa daungan, turismo, at lalo na sa University of Cape Town, ang nangungunang unibersidad sa Afrika, kung saan may magandang hinaharap ang edukasyon. At sa mismong paaralang ito, makikilala natin ang 19 taong gulang na estudyanteng si Uyinene Mrwetyana. Siya ay isinilang noong Abril 20, 20, anak nina Philip at Noma Mrwetyana sa East London. Huwag itong ipagkamali sa East London ng England. Ito ay isang lungsod sa timog silangang South Africa. Mayroon siyang isang kuya na nagngangalang Esona. Kaya't lumaki si Uyinene sa isang pamilyang puno ng pagmamahal at madalas siyang tawaging Nene. Ang tahanan ng kanyang pamilya ay matatagpuan sa isang magandang suburb, ang Belekeni, kung saan nag-aral si Uyinene sa Hudson Park Primary School, isang paaralang Ingles sa lugar. Pagkatapos makapagtapos ng elementarya, si Uyinene ay natanggap sa Kingswood College, isang lokal na high school na mataas ang respeto sa akademya. Makikita na si Uyinene ay masigasig mag-aral at napakahusay niya na ikinagagalak ng kanyang mga magulang. Higit pa rito, sa kanyang panahon sa high school, siya ay miyembro ng Student Council at nakatanggap ng Hasselblad of the Year Award para sa kanyang mataas na tagumpay. Bukod sa pagiging magaling sa akademya, mahilig din si Uyinene sa sports at madalas sumali sa iba't ibang mga sporting event pagkatapos ng klase. Mahal din niya ang kanyang mga kaibigan at magaling makisama. Dahil dito, mabilis niyang natuklasan ang kanyang hilig sa pelikula at media. Kaya, nagpasya siyang mag-apply sa University of Cape Town pagkatapos ng high school. Nangangahulugan ito na pansamantala siyang malalayo sa kanyang pamilya at mga kaibigan para mamuhay ng mag-isa. Tunay na isang malakas, tiwala sa sarili, at matiyagang babae na nagsisikap na paunlarin ang sarili upang makatakas sa mga lumang kaugalian. Naniniwala si Uyinene na kaya niyang gawin ang anumang bagay kung ito ay kanyang pagpasyahan. Noong 2019, nagpasya si Uyinene na sumubok at lumipat sa Cape Town para mag-aral at pumasok sa Film and Media Department ng unibersidad. Isang bagong simula para sa unang taon ni Uyinene sa unibersidad na naging maayos naman. Nakahanap siya ng matutuluyan sa mga apartment para sa mga estudyante sa Roscommon House. Siya ay masipag mag-aral at mabilis na nakipagkaibigan sa maraming bagong tao. Masaya siyang sumasali sa mga aktibidad sa sports at talagang gustong maging bahagi ng komunidad. Bilang isang kabataang babae na puno ng buhay, maganda at matatag, napapansin si Uyinene ng lahat. Ngunit hindi niya alam na sa mga bagong taong nakilala niya, may isang magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Agosto 24, 2019, isang maganda at maaraw na araw sa lungsod ng Cape Town. Bandang hapon, umalis si Uyinene sa kanyang tinutuluyan para asikasuhin ang ilang personal na bagay. Kaka-order lang niya ng ilang damit online at ito ay darating sa lokal na post office sa mga susunod na araw. Sa sandaling iyon, umilaw ang kanyang telepono na may mensahe. Ang iyong package ay dumating na at maaari nang kunin ngayon. Pumunta siya sa post office noong Agosto 8 at nakausap ang isang empleyado. Sinabi nila na kukontakin siya kapag dumating na ang kanyang package. Hindi nagmamadali si Uyinene. Naglakad siya ng maikling distansya patungo sa Claremont Post Office, kung saan niya inaasahang kukunin ang kanyang package. Pagpasok niya, sinalubong siya ng parehong empleyado na nakausap niya noon, isang 42 taong gulang na lalaki na nagngangalang Luyanda Botha. Sinabi niya kay Uyinene na hindi pa makukuha ang kanyang package dahil sa brownout at pinakiusapan siyang bumalik na lang sa hapon. Wala siyang nakitang mali dahil ang brownout ay karaniwang nangyayari sa Cape Town. Inosente niyang inisip na kailangan lang niyang bumalik mamaya at binalak niyang bumalik sa hapon ng araw na iyon. Ito ay isa sa maraming kapansin-pansing issue. Ang kanyang package ay sa katunayan ay handa ng kunin dahil naroon na ito sa loob ng 8 araw bago pa man siya dumating. Sa kasamaang palad, hindi niya ito alam at hindi lang ito ang kapansin-pansing detalye. Sinabi ni Botha kay Uyinene na bumalik sa post office bandang 2 ng hapon. Ngunit ito ay imposible dahil tuwing Sabado, ang post office ay nagsasara ng 1 ng hapon. Muli, hindi ito alam ni Uyinene, kaya bakit itinago ni Botha ang impormasyong ito mula sa kanya? Kakaunti lang ang impormasyon tungkol kay Botha dahil mukha siyang pribadong tao. Gayunpaman, mayroon siyang criminal record at noong 1999, siya ay nahatulan sa maraming kaso ng pagnanakaw at nakulong ng 8 taon. Siya rin ay inakusahan ng pananakit at panggugulo sa kababaihan. Subalit ang mga paratang na ito at ang kasunod na sakdal ay binawi rin. Hindi kapani-paniwala kung bakit ang batas ay maluwag sa mga taong may ganitong uri ng problema. Malamang na ang mga sitwasyong ito ay nagdulot ng matinding trauma at hirap sa mga biktima, kaya't binawi nila ang mga akusasyon upang maiwasan ang kahihiyan at negatibong atensyon. Lubos kong ipinagtataka kung paano ang isang taong may kasaysayan ng pagnanakaw at pananakit ay pinahintulutang magtrabaho sa post office kung saan maraming mga kalakal pera at customer. Ang nakaraan ni Botha ay talagang nakakabahala at lalo na ang kanyang kasalukuyang buhay na hindi rin perpekto dahil si Botha ay dumadaan sa proseso ng diborsyo sa kanyang pangalawang asawa. Pagnanakaw, panggugulo, hindi masayang pagsasama. Lahat ba ng iyon ay may epekto para maging mas manhid at masama si Botha sa hinaharap? Bago ang Agosto 8, hindi pa nakikilala ni Uyinene ang lalaking ito. Wala siyang dahilan para mag-alala o magduda. Malaki ang tiwala niya sa isang lingkod bayan. Habang ang araw ay lumilikha ng mga maikling anino sa buong Cape Town, nagsara ang post office tulad ng nakaplano ng 1 ng hapon at unti-unting umalis ang mga empleyado para umuwi at magpahinga pagkatapos ng mahabang araw. Bago nito, binago ni Botha ang plano sa kanyang katrabahong si Soria. Iginiit niya na kaya niyang magsara at mag-lock ng post office ng mag-isa at kinumbinsi si Soria na mauna nang umuwi para magpahinga. Kaya, si Botha na lang ang natira sa post office pagkatapos ng 1 ng hapon. Bandang 2 ng hapon, isang taxi ang huminto sa labas ng branch. Bumukas ang pinto at isang dalaga ang bumaba. Hawak pa rin niya ang kanyang telepono. Masayang nakikipag-text sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Lumapit siya sa pintuan ng post office at nang buksan niya ito, pumasok siya at mabilis na nagsara ang pinto. Marahil walang sino man sa Cape Town o maging si Uyinene ang nakakaalam na iyon, na ang huling pagkakataon na makikita siya nino man, ang huling nakakita sa kanya ay ang taxi driver. Nakakalungkot. Isang dalagang minamahal ng lahat tulad ni Uyinene ay maraming kaibigan. Madalas siyang nakikipag-ugnayan sa kanila na parang pangalawang pamilya na. Mabilis na napansin ng ibang mga estudyante sa kanyang dormitoryo ang kanyang pagkawala. Lumipas ang maraming oras na walang mensahe mula sa kanya. Nagsimulang mag-alala ang kanyang pamilya. Nang dumating ang gabi, naging malinaw na may masamang nangyari kay Uyinene. Ang biglaang pananahimik at pagkawala ng komunikasyon ay hindi naaayon sa kanyang pagkatao. Kinumpirma rin ng kanyang kasama sa kwarto na wala siyang plano na matulog sa ibang lugar sa gabing iyon. 2 araw matapos siyang huling makita, sinimulan ng mga autoridad ang paghahanap at nagpaskil ng mga anunsyo ng nawawalang tao sa buong lungsod. Isang malawakang paghahanap ang inorganisa ng pulisya kasama ang daan-daang boluntaryo, kabilang ang maraming estudyante sa unibersidad.
Mga kaibigan at pamilya ni Uyinene. Ginamit ng mga kaibigan ni Uyinene sa unibersidad ang social media para ikalat ang mensahe online gamit ang hashtag na iuwi si Uyinene. Ito ay naging trending sa buong South Africa. Ang paraan ng pagkakaisa ng mga taga Cape Town upang subukang hanapin si Uyinene ay isang patunay sa lakas ng komunidad. Nagkalat ang mga banner at nagsindi ng mga ilaw at kandila para sama-samang ipagdasal ang dalaga. Bukod sa puwersa ng pulisya ng Cape Town, kumuha ang pamilya ni Uyinene ng ilang pribadong imbestigador sa pag-asang matagpuan siya, na umaasang siya ay buhay pa at nasa mabuting kalagayan. Malamang na si Uyinene ay kinuha para sa human trafficking dahil sa kasamaang palad. Ito ay karaniwan sa mga kabataang babae sa South Africa. Lumalawak ang paghahanap at sa mga malinaw na bakas na iniwan ni Uyinene, hindi naging mahirap na alamin kung saan siya nawala. Ang Clarence Post Office ang huling lugar kung saan siya nakita. Kinumpirma ng taxi driver na naghatid sa kanya na ito nga ang lugar kung saan niya ibinaba ang dalaga. Nang matanggap ang impormasyon, nagpasya ang mga pulis na suriin ang post office gamit ang ultraviolet light at ang kanilang nakita malapit sa safe ay mga bahid ng dugo. Ilang oras lamang ang lumipas. Salamat sa imbestigasyon at pagsusuri sa lugar, malaki ang posibilidad na si Uyinene ay pumanaw na. Nakalulungkot na walang CCTV camera ang post office. Gayunpaman, hindi nagtagal ay natukoy ng mga pulis ang suspek. Batay sa huling pagkakataong nakita ang dalaga at ang pagkakaroon ng kanyang dugo sa post office. Iisa lamang ang empleyadong natira para isara ang pinto noong panahong nawala si Uyinene. Nahulaan niyo na kung sino, hindi ba? Noong ika-29 ng Agosto, 5 araw matapos siyang mawala, si Botha ay dinakip at formal na kinasuhan. Ang kanyang reaksyon ay nagsabi ng lahat. Dahil halos hindi nanlaban si Botha at sa halip ay nanatiling tahimik. Ang pamilya, mga kaibigan at komunidad ay umaasa pa rin na matatagpuan si Uyinene ng buhay. Umaasa sila na ituturo sila ng lalaking ito kung nasaan siya. Nakalulungkot, matapos ang mahabang interogasyon sa gabi ng kanyang pagkakahuli, Umamin si Botha sa mga pulis kung saan eksaktong matatagpuan si Uyinene. Sinabi niya na ang dalaga ay matatagpuan sa tabi ng isang hindi na ginagamit na riles ng tren sa West Langa. Napagtanto ng mga pulis na natagpuan na pala nila si Uyinene. Ito'y isang kakilakilabot na pangyayari. Isang patrol ng pulisya ang nakakita sa katawan ng dalaga 4 na araw bago iyon. Sa parehong araw na kumalat ang mga anunsyo tungkol sa pagkawala ni Uyinene sa buong lungsod. Hindi siya nakilala kaagad dahil ang kanyang katawan ay nasunog at hindi na makilala. Nagkaroon ng malawakang media coverage at mga candle lighting memorial sa buong Cape Town. Si Uyinene ay pumanaw na. Ang kanyang katawan ay dinala sa morgue para sa pagsusuri. Ang kanyang mga kamag-anak at kaibigan ay labis na nagdadalamhati at nalulungkot. Hindi nila matanggap na ang isang masayahin, palakaibigan at puno ng buhay na dalaga ay tuluyan ng nawala. Matapos ang pagkakahuli, nagpatuloy ang pagsusuri sa bahay ni Botha. Nakakatakot na nang suriin ang kanyang sasakyan, natagpuan nila ang dugo ni Uyinene sa lahat ng dako. Tiyak na siya ay labis na natakot at desperadong nanlaban. Inamin ni Botha ang buong katotohanan. Nang pumasok siya sa post office, isinara at nilock niya ang pinto para hindi siya makatakas. Lumapit si Uyinene sa counter. Nagsimulang hanapin ang kanyang pitaka sa bag para bayaran ang customs fee para sa package. Sa sandaling ito, nagsimulang lumapit si Botha na ikinabahala ni Uyinene. Nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan nilang dalawa at siya ay pinagsamantalahan ni Botha. Sinubukan niyang labanan ito at tumakbo patungo sa pintuan sa harap. Ngunit nang matuklasang nakalock ang pinto, lumingon siya at nakitang patuloy na lumalapit si Botha. Itinumba siya nito sa sahig. Hinawakan ang kanyang mga binti at kinaladkad pabalik sa safe ng post office. Saka siya ikinulong sa loob. Sumigaw si Uyinene para humingi ng tulong, ngunit walang nakarinig sa kanyang mga sigaw. Upang patahimikin si Uyinene, ginamit niya ang isang 2 kg na bakal na pamalo at malakas na ipinukpok sa kanyang ulo, na naging sanhi ng kanyang agarang pagpanaw. Nagising sa kanyang galit, naunawaan ni Botha ang kahihinatnan ng kanyang ginawa at alam niya kung ano ang dapat gawin. Ngunit para kumalma, kaswal siyang lumabas ng post office para pumunta sa isang tindahan ng alak. Pagkatapos ay uminom siya hanggang sa maging malabo ang kanyang alaala at manhid ang kanyang isipan. Pagkatapos ay bumalik siya sa post office. Tinakpan ang katawan ni Uyinene ng mga unan, kutsyon, isang kumot at isang t-shirt.
at ikinulong siya sa safe hanggang magdilim. Pagsapit ng hating gabi, sinimulan niya ang proseso ng paglilinis. Pinunasan ang mga bahid ng dugo ni Uyinene upang maiwasan ang hinala. Nang iparada ni Botha ang kanyang sasakyan sa bakuran, inilabas niya ang katawan ni Uyinene mula sa safe. Isinilid sa isang mailbag, dinala palabas ng gusali at inilagay sa kanyang kotse. Pagkatapos ay nagmaneho siya patungong West Langa para mabilis na maitago ang katawan. Binuhusan niya ito ng gasolina at sinunog hanggang sa hindi na makilala. Ang kanyang krimen ay yumanig sa buong South Africa. At ito ang malubhang problema na kinakaharap ng maraming kababaihan araw-araw. Si Uyinene ay inatake ng isang public servant, isang taong dapat mong pagkatiwalaan. Ang galit ng mga tao para kay Botha ay kumalat sa buong bansa at libo-libong tao ang nagtipon sa harap ng korte upang hintayin ang huling hatol. Inamin niya ang dalawang bilang ng sexual assault, isang bilang ng murder, at isang bilang ng obstruction of justice dahil sa pagtatangkang itago ang ebidensya. Bilang resulta, hinatulan siya ng 3 life sentences at dagdag na 5 taon sa bilangguan para sa pagtatago ng ebidensya. Ang mga sentensya ay sabay-sabay na isisilbi at maaari siyang mag-apply para sa parol pagkatapos ng 25 taon. Sa tingin ko ay hindi niya iyon magagawa. Matapos ang mga nakakatakot na pangyayari na nagpapaalala sa kaso ni Uyinene, isang debate tungkol sa rate ng pagpaslang, lalo na sa mga kababaihan sa bansa, ang nagsimulang kumalat. Dahil sa South Africa, may average na 8 kababaihan ang pinapaslang ng isang lalaki sa isang araw. Batay sa populasyon, ang bilang na ito ay 5 beses na mas mataas kaysa sa global average. Ayon sa statistics, ang pagpanaw ni Uyinene ay isa lamang sa 8 kaso sa iisang araw at ang konklusyon na ito ay nagpagalit sa publiko. Humingi sila ng mas mahigpit na pagbabago sa batas. Nagkaroon ng mga live na protesta at forum sa harap ng maraming malalaking ahensya ng gobyerno upang manawagan ng hustisya at kaligtasan para sa mga kababaihan. Hinihiling nila na lahat ng mga nagkasala ay isapubliko ng pulisya upang maiwasan ang pagtakas sa parusa dahil ang mga may kapangyarihan ay maaaring abusuhin ang kanilang posisyon at pera para makatakas sa batas. Ang kwentong ito ay nagbibigay sa atin ng pakikiramay at habag para sa mga kababaihang nakaranas ng ganitong sitwasyon. Kung ikaw ay isang lalaki at nanonood ng video na ito, Pahalagahan at mahalin mo ang mga babae sa iyong buhay. Maaaring sila ang iyong ina, asawa o anak na babae. Kung sakaling mangyari sa kanila ang ganitong sitwasyon, tiyak na masasaktan tayo. At kung ikaw ay isang babae, maging malakas, matapang at magbigay ng kaalaman at kalusugan sa iyong sarili upang kung sakaling mapunta sa isang mapanganib na sitwasyon, mananatili kang kalmado upang malampasan ito. At sa wakas, narating natin ang katapusan, bagamat napakalungkot. Ito rin ay isang babala para sa lahat. Alamin kung paano protektahan ang inyong sarili mula sa panganib. Salamat sa panonood ng video. Paalam at hanggang sa muli.